Yes, dito tayo ngayon sa Diwata Quezon City Branch, mga kababayan. I-update lang natin kung ano ang sitwasyon ngayon dito. Ang oras po natin, ayan, ay 3:40 PM po ng hapon, guys. So, tingnan natin kung may kumakain pa ba kay Diwata Pares Overload Quezon City Branch. Ito guys. Ayan. So welcome. Ito yung ating mabubungaran. And of course, teka lang. Ay meron din naman customer, pangilan-ngilan. Sa tingin ko, pamilya ito. Tama-tama, inabot natin yung sasakyan ni Diwata dito na kumukuha yata ng ano kaya itong kinukuha nila. Kinukuha ano kaya ito? So ito guys. Okay. Medyo madalang yung tao dito dahil mas sa Pasay branch, mapapansin natin, so kahit papano medyo dumadami pa rin yung tao doon. Yan. Okay. Anong lasa?
Depende sa panlasa ng tao. Sa timplada.
<laughs> Hello po. Ayan.
Anong ano natin ka?
<laughs> Yeah, Yabagiz Vlog.
Anong group ano natin? Yabagiz Vlog.
Opo. So ito guys.
Like namin, like namin.
Thank you po. Ayan o. So may mga siguro estudyante ito. So ayan. Mabibilang lang sa daliri guys yung customer. Mabibilang lang sa daliri. Compare natin sa Pasay branch ay medyo madami-dami. Pero dito halos walang masyadong activities. Ayan, medyo ito yung sitwasyon. Ayan. Ayan guys.
Freezer, marami. Ayan. So, yung overload spaghetti, sarado. Yung chicken inasal, yung kanyang ano is continuous naman, serving. Okay, serving. And yung hotdog overload, sarado. Chocolate po niya ay sarado din. Ayan.
Open po tayo. Naka-open sa counter po.
Oo. At ayan. So, inabot natin yung sasakyan ni Diwata ay dito. So, naghakot ito ng mantika na ang pagkakaalam natin ay dadalhin ito sa Pasay. Ayan guys. Yun guys. Pero ang ano lamang po dito ay malinis naman yung paligid. Okay. Ayan. Okay naman. Okay. At yun nga lang, madalang pa ano ang customer. So bilang na bilang po natin sa ating daliri guys ang ayan. So, ganyan lang. So ito, may dumating na customer. Yun lang. Ayan. Okay. So ito ngayon ang sitwasyon dito kay Diwata Pares Overload Quezon City Branch ay medyo matumal. Matumal ang customer guys. Ayan. Wala yung counter nila ay yung ice cream is not available. Yan. Okay. Ayan. Yun lang.